Guys, magandang hapon guys. Pitas tayo ngayon ng ampalaya. Yan yung itsura, mga pitas natin. Yan. Every other day, every two days, selection harvest yung ginagawa natin dito sa pagpipitas sa ating mga ampalaya. Ayan. Sabay natin yung sitaw. Pitas natin ngayon. Ayan. Paano ba yung sikreto para mapabilis yung paglaki at pagdami ng mga bunga ng ampalaya natin? Share lang natin yung mga pamamaraan natin dito sa pag-aampalaya. Yan. Nandun si Eugene, may mitas ng sitaw. Ito, mga ready to harvest na to. Ay, nako. Hindi tayo makapitas. <laughs> Share lang muna natin itong ating mga bunga ng ampalaya. Ayan. Bali, ang sikreto lang dito guys ay yung pagpapakain. Depende lang dun sa dami ng, ay, sa, sa dami ng pakain at saka sa yung interval days, kung hanggang na kailan ka nagpapakain, kung ilang days ka yung interval ng pagpapakain sa ampalaya para ma-achieve yung mga madaming bunga at mabilis na paglaki ay dun sa kung kailan ka nagpapakain ng madalas. Interval, pinaka-importante yung interval days, saka yung pag pagbulas ng mga bunga ng ampalaya. Yan, mabilis. Ito yung itsura. Tapos malalaki yung iba. Mahaba yung bunga. Hmm. Pagpapakain ko kasi dito guys ay every three days. Yun yung interval ng pakain ko dito. Tapos yung pagpitas ko ay every other day. One day gap lang. Para magkaroon tayo ng mga bunga na ganyan kadami. Yan. Sunod-sunod yung mga bunga niya. Halos magkakadikit lang. Depende lang dun kung kailan ka nagpapakain, kung ilan lang days yung interval mo para dumami yung bunga niya.
Kapag konti-konti kasi o yung iba kasi seven days yung gap ng kanilang pagpapakain. Yung iba naman ten days, pero sa atin ay every three days para yung pagbubunga ay dumadami at mas mabilis yung paglaki, no? Depende lang din yan yung mga yung interval ng pagpapakain dito sa ampalaya. Kung ilang days yung interval mo ng pagpapakain, mas maiksi yung araw, mas masinsin yung araw yung pagpapakain ay mas maganda, mas dumadami yung bunga, mas mabilis yung paglaki. Kasi mas marami siyang nutrients na may susuporta doon sa mga bunga na maliliit na katulad nito. Kasi kapag nagkulang sa nutrients yan, yung ibang bunga, i-deny niya. Di tulad nung talagang madami siyang nakukuhang nutrients, halos lahat ay bubuhayin niya yung mga bunga. No? Yan ang itsura ng ating ampalaya. Namimitas tayo. Ang gap ng pagpitas natin ay one day. Selection. Yung malalaki lang yung kinukuha natin. Tapos yung interval ng pakain natin ay every three days. Siyempre pinaka-importante yung tubig. <laughs> Baliwala ang abono kung kulang sa tubig, no? Sa dingding pa lang ay madami ng bunga. Ayan. Ito yung pipitasin natin. Sabay dun sa ampalaya, sa sitaw. Laging kasabay kasi ng sitaw kaya nagseleksyon tayo. Kinukuha lang natin yung medyo malalaki. Kasi ang sitaw ay napakabilis. One day gap lang ang sitaw. May sabay-sabay natin dun sa sitaw, ano? Yan yung sikreto, yung kung kailan ka, kung gaano ka kadalas magpakain. Siyempre pagka one week yung interval mo, kukunti ang bunga. Unlike nung madami silang nutrients na nakukuha, talaga naman ang bunga ay napakadami, napakabilis lumaki, no? Gantong edad ay kalakas-lakasan yung kanyang bunga. Na agad-agad lang natin kasi nga one day gap lang yung pagpitas natin dito, no? Yan, i-share lang natin yung sekreto kung paano mapabilis at mapadami yung bunga. Depende lang dun yung depende lang dun yung interval days ng pagpapakain natin. Dito sa akin ay every three days yung interval ng pakain. Importante yung patubig din, no? Ha? Baka hanggang dito lang guys. Share lang natin yung mga pamamaraan natin sa pag-aampalaya.
Tuloy lang natin yung pamimitas. <laughs> Madalang tayo makapag-vlog na namimitas kasi nga busy tayo sa mga halaman dito. No? Baka ito, baka dito na lang guys. Thank you.